Hello guys, kumusta? Ngayon ay Sabadong araw. Eh, walang gagawin. Maglinis na lang tayo para may uh, kuha naman yung oras natin. Samahan niyo ko guys. Kahapon pala guys, nung uh, nagsundo ako sa sa kwan, sa parking area. Sa parking area ba? Eh nagulat ako biglang may lumagabog sa gilid dito, itong side.
Eh mamaya-maya konti eh, may babaeng kumatok sa bintana. Eh sabi eh, nagpasuri siya. Kasi nagtalo sila ng anak niya. Tapos yung cart, ah, tinulak ng malakas. So nagalabog, mabuti wala namang kwan, wala namang uh, U P o ano, pero may konti lang, konti lang na kwan, na ano yun, gasgas. Eh yung mga bata kasi pag inutusan eh may dala pang dabog. Pati yung gamit ng iba eh nakwan, napasama. Ito yung ginagawa ko guys pag wala akong ginag tap yung wala akong ginagawa dito sa bahay. Tapos ayun, maglinis ng sasakyan, ganyan. Kung ano lang, kung ano lang yung gagawin dito sa bahay. Kasi nanghihina ako pag walang kwan. Pag wala kang ginagawa, parang humihina yung katawan, tapos eh may edad na kasi.
Inisprayan ko to guys, oh, kasi panay daan sa ulo ko. Ayan. Mm. Mahirap na, baka makuha tayo. So yun guys, okay na yung sasakyan. Malinis na. Tapos kanina nag-mower ako sa likod. Hindi na ako nag uh, uh, video kasi nakikita nyo naman palagi na palagi na lang nagmo-mower. Baka magsabi sila, uy, palagi na lang mower, uy. Mm. Nung isang araw mower, ngayon mower. Uh, so yun. Kasi mahaba, na mahaba yung kwan sa likod. Uh, minower ko na lang. Tapos baka iwan ko kung ilang kwan pa, ilang mower pa bago mag mag uh, ano yun? Mag paglagas. So yun. So ito na guys. Ayan, okay na. Malinis na. Ayan. Hmm. Okay na.
Tapos, uh, yun. Kasi pag uh, uh, pag tagsibol, ah, pag tagsibol, pag uh, taglagas na, yung mga damo eh hindi na halos uh, tumutubo ng kwan, gaya ng dati na kunting ulan eh kwan, tubo agad. So yun guys, uh, thank you for watching. God bless. Don't forget to like, share, and subscribe our YouTube channel. Babush!